To our Heavenly Father who has blessed us in the heavenly realm with every spiritual blessing. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. So, gusto kong maintindihan natin, mga kapatid, that what you need in order to possess the material blessing is the spiritual blessing. Kung hindi ka pinagpala spiritually, wala kang makikitang pagpapala materially. Because ang spiritual na pagpapala ay siyang ugat ng mga material na pagpapala. Halimbawa, itong isang puno na ito, like this tree, for example, this is a tree. You cannot see the flower or the flower that become fruit later if there is no root. So the root of all your blessing is the spiritual blessing. So kaya siya mayroong mga bulaklak, kaya siya mayroong mga bunga, dahil mayroon siyang ugat, kundi ang spiritual na blessing na sa inyo. Kaya pag-isipan mong maigi ngayon, kaya kung wala kang naranasan na pagpapala na material, because you are not blessed spiritually. You need to have the blessing, spiritual blessing. When you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, God has given you the spiritual blessing. Amen? So, kapag may nakita ka ngayon, may bago kang computer, hindi yun yung blessing. Yun ay bunga ng spiritual na ng blessing na sa'yo. Kung marami kang trabaho ngayon nakukuha, because you are blessed spiritually. So kapag nawawala ang trabaho mo, hindi ka nag-aalala, sister. Why? Because since you are blessed spiritually, pag nalaglag ang isang bunga na trabaho, may tutubo uling panibagong bunga. Kapag nawalan kang bahay, hindi ka mag-aalala dahil may tutubo uling panibagong bahay na titirahan mo.
Amen.
Dahil ikaw ay pinagpala spiritually.
Amen.
So by coming to church and reading your Bible and listening and obeying what God says, you will acquire, that the blessing, spiritual blessings that God has deposited within you will be developed and it will grow and it will bear fruit.
Amen? So napaka-importante na maintindihan natin na ang susi ng lahat ng pagpapala natin ay ang ating pagsunod. At maging maingat din tayo sa ating pananalita, Sister Divine. Mag-ingat ka. You should be very careful in your confession. Lagi natin dinideclare doon sa ating declaration, Sister Divine, di ba? Sabi rito, sa this here, down here. Sabi rito, so tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very things I heard you say. Sa Tagalog pa, Sister Josie, sabihin mo sa kanila, kaya sinasabi ko sa inyo ngayon, hanggat ako'y nabubuhay, ang Diyos ay buhay magpakailanman. Amen? Sabi ng Panginoon, gagawin ko sa iyo ang mga bagay, kahit maliliit na bagay, kahit anong bagay na naririnig kong sinasabi mo. Nako. Gagawin ko sa iyo, Sister Marilo, sabi ng Panginoon, ang mga bagay na lagi mong binibigkas araw-araw. Ko, pagod na ako sa trabaho. Ko, wala akong ipon. Wala kang ipon na mangyari. Oh, masungit ng madam ko, pastor. Ang sungit, super sungit. Mas lalo pang susungit yan. Alam mo bakit? Because ang mga mababuting bagay, kapag kinonfess mo, ang Diyos ang nagbibigay. Pero pag ang mga negative kinonfess mo, narinig ng demonyo, o sige, sa'yo na yan. Kaya pag nakaramdam ka na ng medyo, alam mo yung pag may edad na, Sister Cynthia, hindi ko sinabi may edad ka na. Alam mo, pag medyo may edad ka na, minsan na ang ating mga tuhod ay lumalambot na. Tapos, minsan, ika-ika na tayong, sasabihin mo ngayon, ay naku, mukhang may rayuma na yata ako. Eh, sabi naman demonyo, may word ah. Sabi sa Numbers 4:28, gagawin ko sa iyo ang naririnig kong sinasabi mo. Kaya sabi ni demonyo, oh, sa'yo na yung rayuma mo. Tanggapin mo ng maluwalhati. Hello? So, ang iyong pagkukumpisal ay siyang nagdahilan kung bakit anong nangyari sa buhay mo ngayon.
Kaya kung wala kang pera, Sister, kung wala kang pera, Sister Milen, umpisa mo nang tawagin. Money cometh. Ang lahat, all the things here has a name. This is projector. Yan, Sister Virgie. Ang ganda ni Sister Virgie. Pag sinabi ko, Sister Virgie, halika nga dito, anong gagawin niya? Di ba lalapit? Kaya pag tinatawag mo yung pera, lumalapit. Kapag tinatawag mo yung trabaho, lumalapit yun. Kapag tinatawag mo yung bahay, sa pananalangin mo, lalapit yun.